Magandang buhay, mga katari. Welcome to Vice J Tari 101. Kamusta na po ba kayo, mga katari? Kamusta na yung mga dati kong mga estudyante? Kamusta na ba yung mga kasabayan kong nagtatari? At kamusta na rin po yung mga idol ko na nauna sa akin magtari? No? Alam niyo, mga katari, mga kasabong, minsan ang ating pong topic kasi ngayon, paano po ba natin ihanda ang sarili natin sa panahon na wala na pong nagpapatari sa atin, no? Eh, alam niyo po, mga katari, ang buhay mananari ay weather-weather lang. No? May mga panahon na super dami ang ating mga kliyente. May mga panahon naman na iilan na lang yung nagpapatari sa atin, no? At meron din darating ang panahon na wala na talaga, no? Dahil siguro may edad na tayo, malabo na yung mata natin, medyo napalitan na tayo ng mga bata, no? So mga katari, ganyan lang talaga ang buhay. So ang maipayo ko lang dun sa mga, especially yung mga commercial gaffer, ganun po talaga, no? Unless you establish yung malalim na ugnayan o relasyon sa inyo, sa may-ari o sa iyong amo. Pero darating naman yung punto, lalo kung mas medyo may edad yung amo nyo, at sila, tas yung amo nyo kinuha na ni Lord, eh, ganun din, biglang wala ka na, wala ka ng parokyano, no? At ganun din naman sa mga ibang mananari na mahilig manira, hindi rin naman sila kakarma, hindi naman sila kasi darating ang punto na wala nang maniniwala at babalik din sa kanya yung mga pinagsasabi niya doon sa mga siniraan niyang mananari. So, ang pinaka the best talaga dyan, enjoy mo lang yung buhay gaffer, no? At maniwala ako talaga na lahat ng bagay ay may hangganan. Kaya ang maipayo ko lang, mga katari, mga kasabong, enjoy the journey, no? Hanggat maraming parokyano, magkabit ng magkabit na maayos at subukan natin na magpanalo yung mga ating kinakabitan. At pag dumating naman yung panahon na kaunti na lang yung nagpapatari sa atin, eh huwag po tayong maninira ng ating kapwa mananari. Dahil darating yung punto na talagang wala na po magpapatari sa atin. Siguro dahil sa may edad na tayo at alam mo naman paminsan may mga nagpapatari na Nagbabase sa buenas, no? Kung sino yung buenas, doon muna sila, ano? Tapos pahinga ka muna. Tapos pag maalat na ulit yung nagtatari sa kanya, saka kanya babalikan, no? Pero may mga amo naman talaga na hanggang sa dulo kayo pa rin yung magkasama. Lalo sa paglabanan ng mga pagtatari kasi nga na-establish niya yung tiwala sa'yo. Ako, katulad nung sa akin, may nagpapatari sa akin na mayor, no? At ang ginawa ko, dahil hindi naman na ako masyadong nagtatari sa malalayong lugar, eh, tinuruan ko na lang yung anak niya. At hindi ko pinagdamot na turuan yung anak niya. At ngayon yung anak niya ay nagpapanalo na. At natutuwa naman ako dahil ang kapalit naman nun na hindi naman nakakalimot yung mga, lalo mga ibang estudyante ko, na nagpapasalamat sila at sila ay gumaling. Pero ang totoo niya, mga katari, mga kasabong, nasa manok talaga ang panalo. Ang papel lang ng natin mga nanari ay kabitan na maayos ang manok at bigyan ng pinakamagandang armas na kaya natin ikabit sa ating mandirigmang manok. So mga katari, mga kasabong, enjoy the journey. No, lahat ng bagay ay lilipas din at mayroong mga panahon na tayo ay sikat na sikat, may araw naman na panahon naman na wala nang nagpapatari sa atin. No? Kaya pag minsan, mga katari, paghandaan po natin yan. No? So yung iba nating mga mananari ay nag-venture na sila sa farming. Kaya naman nag-breeder na sila. O kaya naman nag ano na sila, nagtuturo na lang sila, no? Consultant na lang sila. No? Mahirap ata magpuyat pag may edad ka na. No? So mga katari, mga kasabong, no, paghandaan natin yung panahon na tayo tatanda rin. So hindi habang buhay na tayo magiging manari. So marami na rin mga rag to riches story na umasenso yung mga mananari na ang ano, alam nyo, idol ko si Butchoy. No? Kilala niyo po ba si Butchoy sa Pasay, yung namatay na? No? Yun, isa yun sa mga idol ko. At nung ako'y bata pa, ako'y idol ko din yan si Jap Gagalac, no? Tsaka si Igan Kate Gabriel, no? At yung mga contemporary ko, yung mga ka-PGA ko, mga kaidaran ko, no? Na sila Tres Bong Ensong, sila Richard Gapus, no? Si Sir Ram matanda yan, si Bigfoot, no? Mga ka-level yan nila Jack Gagalac. No? Anyway, mga katari, no? Enjoy the journey at maging masaya po tayo sa Kapalaran na maganda na dinadanas ng ating mga kapwa mananari, no? Kumbaga dumaan rin tayo dyan, ibigay na rin natin sa kanila yung pagkakataon na sila naman ang mag-enjoy kung ano man yung dating na-experience natin nung tayo bata pa. So maraming salamat mga katari at kamusta po kayong lahat at sana po ay nasa mabuting kalagayan kayo. Maraming salamat po. Ito po si Jordan Belica, Vice J ng PGA. Maraming salamat po.